Magandang umaga mga tol. Nandito ako sa Barangay Coralao, Majayjay, Laguna. Upload ko lang ng bagong video ngayon. Nandito kami sa farm ng mga dragon fruit. Ito oh. Pero hindi tayo mag-harvest ng dragon fruit ngayon kasi wala pa silang bunga. Ang misyon natin ngayon dito ay ang mag-harvest ng bunga ng niyog. Yan. Magbababa ng mga buko. Grabe, ang lalaki. Oh. Bawat isang puno. Ang order sa amin ngayon ay mahigit isang libo piraso, one two. Yung one two na yon, lahat yun dadaan sa balikat ko mga tol. Grabe ang bibigat nun. Pero okay lang yon. Kaya pa naman. Ari, lahat yan mga yan oh. Ito, isang puno lang to. Tingnan nyo, ang dami, lalaki. Ito ang gagamitin ko panghakot. Ang tawag dito ay balagwitan ang tawag namin dito. Awan ko lang sa inyo, sa iba diyan kung anong tawag nyo. Iba tawag dito pingga-pinggahan eh. Grabe, dami niyan. Ah, doon papunta pa ron. Na doon ay mga mangangakyat. Naiwan ako.